Pinasabog niya yung rest house. Naaalala ko, bigla niya na lang akong kinuha, tapos pinosas niya ako. Tapos pagkatapos, bigla niya lang niya akong tinakot. Tapos, bigla ko na lang naalala, tinulak niya ako, tapos sumabog, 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 sumabog.
It's okay, it's okay. It's okay. It's okay, Cecilia. Cecilia, hinahanap ko na si Olga sa mga pulis. I swear, I swear to God, hahanapin ko siya. At ipapakulong ko siya. Okay?
Sige, muna na ako.
Salamat.
Olga, bakit pinahamak mo ang sarili mo? Ba't inamin mo na ikaw nagpasabog ng rest house?
Correction, hindi ko naman inamin na ako ang nagpasabog. <clears throat> Si Olga ang nagpasabog.
What the hell are you talking about? You're Olga!
No. Ako si Cecilia. Nanakawin ko na ang pagkatao niya para masolusyonan lahat ng problema ko. Pinagkakamalan na rin naman ako na siya, di papanindigan ko na ang kasinungalingan na to.
Surprisingly, maganda nga yung idea mo. Dahil ikaw na si Cecilia, you're gonna end all our problems. Hindi na malulugi ang negosyo. At hindi ka na rin mahuhuli ng mga pulis.
Ang pinakamagandang parte dyan, mamahalin ako ni Carlos Miguel. Parang ganti ko na rin dun sa babae na yun na humagaw sa akin, sa lalaking mahal ko. Magmula ngayon, ako na si Cecilia Fulgencio.